Ang sorry ay para sa mga bagay na hindi sinasadya, hindi sa mga bagay na paulit-ulit ginagawa. Marami sa atin nakasanayan na ang paghingi ng sorry kapag nakakagawa ng hindi tama. Pero ang tanong, kapag ba nag-sorry ka, ibig sabihin okay na ang lahat? Pwede mo na ulit-ulitin yung kasalanan na ginagawa mo? Alam mo, hindi ganun yon. Oo, pinapatawad ka dahil nagkamali ka. Pero hindi ibig sabihin nun na pwede mo nang ulit-ulitin yung salitang sorry tuwing gagawa ka ng hindi maganda. Ang salitang sorry ay hindi ginagawang tubig. Pag nauuhaw ka, iinumin mo ng paulit-ulit. Tandaan mo na ang salitang sorry ay tinatanggap ng isa o dalawang beses lang at binibigay sa mga taong deserving patawarin. Hindi sa mga taong paulit-ulit mo na pinapatawad, pero paulit-ulit pa rin ang mali niyang ginagawa.